guys, good morning guys. Ito naman kami guys, ni Antido guys. Ni Antido, At, Antido at saka ni Lito Boy guy Lito Kamu. Nagpakulo po kami ng tubig guys. Bakat guys, nagpakulo po kami ng tubig. Para nakatayan na namin yung manok guys. Para para gawin namin ang sarsa. Gawin namin yung guys. Ayan, lapit na, kumulo guys. sangkap namin yun sa ano guys sa arus kaldo guys kulong nito guys umpisahan na namin nakatayan na namin yung ano guys manok hmm. yan ito na guys taba taba guys oh laki ng ano wow wow laki taba guys na umpisahan na natin guys sana yung kutsilyo guys Gatayin natin natin ito guys Laki na no. babae, babae ito guys Babae yung babae Doon sa ano guys, sa dulo guys Huwag, huwag, huwag dyan din guys Doon sa dulo guys, dito guys, dito guys, sa kabila guys saan na natin guys Okay, kasi Lapit na yung kumulo guys Okay Saan dali na dun dali guys? Kami guys, kakatay namin I mean, guys yung chicken. Cuts. Okay, kakatain. dito dito guys, kakatayin yung chicken guys. Dito dito dito. Wow. Kawawa naman guys, no? Pawala tayong magawa kasi yun, yan kasi ang rules ng guys pang ano, pang ulam. oh, teka muna guys. No, no, ang lalaki din, nahuli mong laki. Ito lang babae. Mm, babae lang yung nahuli ko. Oh. Kunin ko muna 'yan guys ha, yung labador guys. Sige, babalik, balik balik muna guys. Tingnan ko muna guys, baka kumukulo ulit yung tubig. Oh, na guys. Uh, uh. And thank you for watching, guys. Bye bye. God bless.